Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron pa rin nga na pong problema ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Hindi man lang nga po mga katrops nakakuha ni samang panalo ang Denver Nuggets sa kanilang dalawang preseason game na ginanap sa Abu Dhabi kontra sa koponan ng Boston Celtics. Kung sa first game nga po nila ay naging dikit ang kanilang laban, sa pangalawa naman ay tuluyan na nga po sila ditong tinambakan. Kaya ang kanilang head coach na nga po na si Mike Malone ang nagsabi na naibulgar nga daw po agad ng Boston Celtics ang kanilang mga kahinaan sa buong N B A. At una na nga po dyan ay kawalan nga po ng kanilang mga manlalaro ng enerhiya na mag-box out at kumuha ng rebound. Ito nga po ang naging dahilan bakit nakukuhanan sila ng Celtics ng mga offensive rebounds at na-outplayed pa nga po sila nito sa paint area. Habang ang pangalawang kahinaan naman nga po ng Nuggets na lumabas ngayon ay ang pagkukumit pa rin nga po nila ng napakaraming turnover. Hindi pa rin naman nga po nila ito nagagawa ng paraan sa dami ng mga sinasayang nga po nila na ball possessions. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Hindi pa rin nga po mga katrops makuha-kuha ng Lakers ang kanilang unang panalo sa preseason matapos nga po silang matalo sa kanilang unang dalawang laro. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po ito ikinababahala ng kanilang buong kupunan dahil alam nga po nila na malaki na ang pinagbago ng kanilang team kumpara last season, lalong-lalo na pagdating sa kanilang opensa. At lahat nga po ng mga iyan ay dahil sa kanilang head coach na si J J Redick at ang kanilang bagong coaching staff. Sa katunayan, hindi nga po kagaya last year ay hindi na nga po sila masyadong dumedepende sa mga isolation plays ng kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, since meron na nga po silang mga ginagawang set-up plays na involve ang lahat ng kanilang mga manlalaro na nasa loob ng court. At kahit man nga po paminsan-minsan ay nagkakaroon sila ng mga broken plays, ay madali lamang nga po nila itong nagagawa ng paraan salamat sa paggawa ng Plan B ni Coach J J Redick na malaki ang naitutulong sa Los Angeles Lakers. And speaking of Lakers mga katrops, may lumabas nga po ngayong araw na balita na pumirma na nga na po ngayong araw sa New York Knicks ng Exhibit ten deal contract ang kanilang dating guard na si Damian Bowe. Bali huli nga po itong nakapaglaro sa South Bay Lakers kung saan nag-average nga po siya dito ng nine point three points, four point five rebounds at two point nine assists per game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.